Tingnan natin kung magkano yung laman. Ay, hala. Ang bilis niya. Andito na agad. <laughs> Yo, what's up mga tol? Welcome back again dito sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakalike, palike naman ang video na to. And siyempre, don't forget to subscribe, no? I-hit nyo na rin yung notification bell nandiyan sa baba para lagi kayong updated kapag uh, may panibago na naman tayong i-upload ng video. Yun, sa video na to mga tol is mag-withdraw tayo, ano? Kasi Monday na naman ngayon. Sahod na naman natin. May commission na naman tayo, ano? Dun sa ating pinagkakitaan every week. So tingnan natin, no, kung magkano nga ba yung kinita natin at withdrawin din natin para makita nyo, no, talagang legit na kumikita tayo every week dito sa site na to. Kaya sa mga gusto rin kumita, no, kahit nasa bahay lang, yung uh, kumita ng extra income, is panoorin nyo itong video na to hanggang dulo, no, at sa mga gusto din na kumita, pwede nyo message, no, meron tayong Facebook dyan sa ating description box para may turo ko sa inyo paano nga ba kumikita dito. So yun, uh, huwag na natin patagalin pa, no. Punta na tayo dun sa site. Tingnan natin, ano, kung nasa wallet na natin yung ating commission para makita nyo, no, magla-live withdrawal tayo. Kaya wag na natin patagalin pa, no. Umpisa na natin. Punta na tayo dun sa site. Let's go. So yan, tingnan natin, ano, kung talagang dumating na sa wallet natin yung ating kinita, no, dahil Monday na nga ngayon. Ito yung pinagkakakitaan natin, ano, kasi every week is uh, sumasahod tayo dito sa uh, site na to. So punta tayo sa messenger natin. At pag Monday at nasa wallet na yung ating commission is withdrawin natin. So tingnan natin, no, kung magkano ba yung kinita natin ngayong uh, Monday. Kasi ano yan, tuwing Monday lang sahod sa commission natin dito. Ito maganda dito, ano, pagka sinipagan mo, yun. Okay. Yan na, mapapansin nyo mga idol, mga tol. Mapapansin nyo mga tol, ang kinita natin ng isang linggo, twenty-nine thousand eight hundred eighty-three pesos. Grabe, laki, no? Nakarang Monday, balik kumita rin tayo doon ng twenty-six thousand. Okay, pag ganito na sa wallet na, pwede natin withdrawin yan. Yan, sa wallet na natin. So, yung kinita natin kagabi lang, isang gabi lang natin kinita, thirteen thousand six hundred fifty-eight. Ang laki, ano? Punta na tayo sa wallet, withdraw na natin to. Huwag na natin patagalin pa, no? Ilagay na natin dito yung two nine eight eight three. Sagad na natin. two nine eight eight three. twenty-nine thousand. Nahiya pa, no? Hindi pa ginawang ano? Hindi pa ginawang thirty thousand. Kunti na lang, oh. Nahiya pa, eh. So, tingnan natin yung ating GCash. Okay, i-withdraw na natin to. Submit. Di na tayo na lang natin pumasok sa GCash natin yon.
Okay na. Tingnan natin kung wala na sa wallet natin. Wala na siya. Wala na sa wallet. Di ba? Yun, wait na lang natin. So tingnan natin kung uh, may kikitain na naman tayo mamaya, no? Kumbaga, mamaya, bukas na umaga, tingnan natin. Yun. one, two, three, four, five, six. So, ito yung valid bit. Dito nagbabase sila. Grabe na yung talo nyo. one hundred fourteen thousand na. So, magkakaroon na tayo dito mga tol, no, na income. Shareable na yan. Pagka itong eight hundred twenty-four thousand na yung valid bit. Meron na tayo nung ano nito, four thousand. O, di ba? Kasi ano na to, eight thousand. Pagka naka one million valid bit to, may five thousand tayo. So, tingnan naman natin sa GCash. Tingnan natin kung magkano yung laman. Ay, hala. Ang bilis niya. Andito na agad. <laughs> Eh, mapapansin nyo, three hundred lang yung laman niya kanina. Grabe, ang bilis. Yan o. Di ba? Yung winidraw natin kanina. Hala, ang bilis. Oh, twenty-nine thousand eight hundred eighty-three. Walang kabawas-bawas. Grabe, ang bilis nun ah. Minsan kasi dumadating yan, two hours or three hours, mga ganun. Ang bilis niya. Kasi winidraw natin isang, sa isang site, no? Winidraw natin siya kanina. Hanggang ngayon, di ba dumadating? Bagal kasi nun. Pero hindi ko in-expect na ganun kabilis. Kaka-withdraw lang natin, no? Wala pang isang minuto. <laughs> Nandito na agad yun, ang twenty-nine thousand natin. Di ba? Grabe. Kaya sa mga gusto pala mga tol, no? Sa mga gustong, sa mga interesado din ang kumita, pwede kayong mag-message sa akin sa Facebook. Nandiyan lang sa description box para mai-share ko sa inyo paano nga ba ano ito. Paano ba ako kumikita dito? O, ano pa hinihintay? Kaya ano pa hinihintay nyo? Kung gusto nyo rin kumita, no? One week din, no? Siyempre, mas, siyempre, hindi daw kikita nito hindi natin sinipagan, no? Kumbaga may ginawa tayo talagang strategy para kumita tayo ng ganyan. Pero hindi lagi-lagi na ganyan kalaki. Minsan one thousand, two thousand, ganun lang. Swerte lang tayo ngayon. Kaya, yun, thank you Lord kasi yun, kumita tayo ng ganyan kalaki. Isang linggo, no? Grabe. Yan, oh, may thirty thousand na tayo. So yan, hanggang dito naman ang video natin mga tol. At kung nakatulong video na to, pa-like naman. Siyempre, don't forget to subscribe, no? I-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo kapag may panibago naman tayong i-upload ng video. So maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod video.